Isipin nyo, kayo ang thief na kasama ni Jesus sa cross. Sabi nung thief na kasamang napako ni Jesus sa cross, Jesus, remember me when you come into your kingdom. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At sinabi ni Jesus, at sinabi niya sa kanya, katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay kakasamahin kita sa kaharian ng langit. Hindi siya nagkaroon ng oras para mabautismo. Hindi siya nagkaroon ng oras para i-correct ang mga pagkakamali niya. Nandoon lang siya, nakasabit at hubad. Guilty sa pagsalangsang ng tao. Guilty sa pagpaslang ng tao. Guilty sa pagnanakaw. Guilty sa mga bagay-bagay na masasamang ginawa niya. At sabi sa Romans ten thirteen, sapagkat ang lahat na nagsisitawag sa pangalan ng Panginoon ay maliligtas. Ang unang taong isinama ni Jesus sa paraiso, sa kaharian ng langit, ay ang magnanakaw na iyon, ang mamamatay tao na iyon. At ang deserve ng taong iyon ay impyerno sa dagat-dagatang apoy. Pero si Jesucristo, namatay siya para sa taong kagaya niya. For people like you and me, who is sinner, na kagaya mo, ako, na taong makasalanan. Remember, Jesus is only way, the truth, and the life. No one come to the Father except through me. Not religion, because religion cannot save you. This is not about religion. Only Jesus Christ.